Yo, what's up mga peace? Kamusta kayong lahat dyan? Welcome again sa ating YouTube channel. So, ang date ngayon ay September 13 na mga pisan. At kung makikita natin dito sa ating chart kay Bitcoin mga pisan, sa ating 1 month chart, nakikita natin pababa ang RSI at pababa ang Stoch RSI. Kung titignan natin yung history na nangyari way back June 2021. Ito yung pre-pandemic mga pisan. Nung bumaba si Bitcoin ng 31,000 hanggang November ng 2021, nakuha niya yung kanyang all-time high before na 68,000. So kung makikita natin, very significant itong nangyari kaya Bitcoin as of this moment. Sa kanyang RSI mga pisan, nasa 60.16 yung kanyang support. Kung makikita natin dito, way back July 2021 o June 2021, ang kanyang RSI ay nasa 60.16 before siya tumaas, before siya mag-hit ng another bull run. So kung makikita natin dito, same thing na nangyari kay Bitcoin ngayon, ngayong 2024 at noong 2021. So makikita natin kung babagsak na to, hindi siya bumagsak yung RSI niya sa 60.16. Kung makikita natin, nag-cross doon. Nag-cross na doon yung ating RSI sa ating 1 month chart, nasa 60.16 at ang kanyang Stoch RSI ay nasa below level na nung kanyang support na 63.05. Same thing din na nangyari nung before, nung July 2021, bumagsak din yung RSI, Stoch RSI nun before siya mag-hit new all-time high na 68,949. Another phase ba to ng kanyang bull run or another phase ng kanyang new all-time high? Malalaman natin sa mga susunod na buwan. Although hindi pa to tapos, September, ang next na chart nito ay sa October pa. Hindi pa finish yung September na chart na candlestick. Matatapos yan 1 month pa. So, makikita natin yung result nito sa next month. Balikan natin yung kanyang 4-hour chart. Kung makikita natin dito, very, consolidated talaga siya dun sa sa range ng 55 to, hindi niya mahit yung ating ginawang bull trend eh. 65K to 55K. Dun siya nag-range, very consolidated yung nangyayari kay Bitcoin at hindi rin umaakyat yung kanyang RSI sa kanyang 4-hour chart ng 80 para ma-reach niya yung bull trend line natin mga pinsan. Ngayon, pababa na naman sa kanyang 4-hour chart.
At sa kanyang 1 week chart, yun din. Ang inaabangan natin dito yung mag-hit na siya sa kanyang RSI dun sa kanyang bearish trend line natin na ginawa natin dito sa RSI. Kung mag-hit siya doon, may possibility yung ating momentum, yung ating buy and sell sa RSI nga. Keep in mind na yung RSI natin ay yung ating oversold and overbought. So, right now, di wala pa tayo dun sa overbought and oversold, mga pisan. Papunta pa lang tayo dun sa pagbili ng mga ng bear and bull sa kanyang RSI. Ganun din sa Stoch RSI niya. Ito yung ating weekly chart. Medyo lumalaban yung bull team natin dito, mga pisan. Once na mag-cross to, yung ating RSI bumaba at least dun sa ating bear trend, kung makikita natin dito sa RSI, bear trend natin, kung bababa to dito sa orange, mag-hit ng at least 20, 30, start na ulit yun ng ating buying position dito sa ating chart, mga pisan. So yun yung istorya ngayon ni Bitcoin as of this moment, September 13. Ngayon balikan natin, puntahan natin yung itong ating Kai. So, di ako nakapag-record pero nakakita ko ng 1,000 Kai na, kaya nag-staking na ako uli. Ayan o, meron na tayong almost, meron na tayong 20,000 Kai na naka-stake. So, nag-stake ako kay Kardiachain Dev ng 1,106. Feeling ko mali talaga yung naging decision ko dito, mga pisan, kasi ang nangyari, medyo nagpanic ako. Yung emotions ko medyo nagkaroon ng problema na anxiety. Kasi nga, pababa yung Bitcoin nun. Kaya, nag-buy ako sa 0.59. Eh, nakita ko na, nagkita ko ng 1,100 na Kai, na pwede ko nang i-stake 1,100. Kaya medyo nagpanic ako. Pero bumaba siya ng, ang laki ng binaba niya, oh. Hindi kasi makita dito yung problema ko dito, eh. Yun. Ng 47, nag-reach siya ng 47, mas malaki sana yung mako-convert ko nun. Kung nag-antay pa ako. Pero nag-panic nga, emotions, yung naging kalaban ko. Pero good thing naman nun kasi nakapag-stake na ako ng 1,100 na Kai.
Diba? At yun nga, nag-stake na tayo. 4 days ago, yun na, may 36K na tayo. Kasama yung stake natin, may total tayo na 20,200 na Kai as of this moment. So, syempre hindi ko to ibebenta. Di pa ako magbibenta kasi nga nasa baba pa rin yung presyo ng Kai. Abangan ulit natin sa taas at i-update natin kayo regarding dito sa ating $100 conversion kay Kai. So, yun na lang. Hanggang dito na lamang mga peace at maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood dito sa ating channel. Sa mga bago pa lang, maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Maraming salamat sa mga tanong nyo. Pasensya na kayo kung dito nasasagot minsan. Pero sisikap ko po na masagot ko ang lahat ng inyong mga katanungan. So, maraming maraming salamat ulit mga pisan sa inyong pagsuporta. Hanggang sa mga susunod nating video mga peace. Kita-kits tayo mga peace. Bye-bye!